Nay.
Kulain mo yan.
Mm, nagpadala si Ate Marilyn Kuray, pambili mo ng ano, wheelchair.
Nay, oh, may wheelchair ka na, Nay.
Mm.
Uy, thank you, thank you talaga. Ano, paano naman ako kay nanay? Kahit ano ganyan, marami pa rin tumutulong. Nay, Nay, may wheelchair ka na.
Nay, may bago kang wheelchair na oh.
Diyos ko na yun.
Mm, malaki to oh. Mm. Dapat ma-assemble natin to ngayon, te.
Sige.
<laughs> Para ano.
Dali lang naman siguro to, sir.
Mm.
Buksan natin.
Nay.
Nanay, may wheelchair ka na. Makalabas ka na, Nay.
Mm. Para may ano ka magamit sa labas. Para na paarawan ka sa labas, oh, wheelchair, oh.
Paarawan ko siya.
Bagong wheelchair, Nay. Galing kay ano to, Nay, ha?
Diba?
Kay Ate Marilyn Kuray. Nay.
Kulain mo yan.
Mm, nagpadala si Ate Marilyn Kuray, pambili mo ng ano, wheelchair.
Nay, oh, may wheelchair ka na, Nay.
Mm.
Uy, thank you, thank you talaga. Ano, paano naman ako kay nanay? Kahit ano ganyan, marami pa rin tumutulong. Nay, mapabangon na kita. Mapaarawan na kita. Thank you, thank you talaga, ma'am. Hindi ko talaga akalain na gan ganyan yun ang may, may bibless ni Lord sa'yo ngayong araw, Nay. May wheelchair ka na, oh. May labas na kita. Hindi ka na dyan palaging makahiga lang na makahiga.
Mm, may magagamit ka na, Nay, oh. Oh, wait lang, Nay, at bubuksan namin na. At aan natin, bubuksan para makita yung ano. Yan, ito na.
Ay, talaga, ma'am.
Mag-unboxing tayo ng ano ni nanay, wheelchair.
Napaiyak niyo naman.
Galing kay Ate Marilyn Kuray, yung wheelchair na to.
Salamat talaga, ma'am, sa'yo. Kahit saan saan na nga ako kanina naghanap ng wheelchair. Nanay, nakita mo yun, sir?
Mm.
Nilabhan pa pa yun.
Saka hindi ano,
Sa kagustuhan ko rin na mailabas ko si nanay, mapaarawan ko siya. Hindi siya palagi na lang siya nakahiga. Sabi nga nila, ang liit-liit niyan, baka mahuhulog si nanay.
unboxing muna tayo.
Sabi ko, hindi, para maano ko lang siya.
Yun natin tong loob.
Ay, ang ganda. Hmm. Ay, buo na yata to, sir, eh.
Mm. Ah?
Buo na. I-ano na lang siya.
Oo, parang ayo, nabuo na siya.
Buo na siya.
Eh, ano lang. Yan. Kaya mo.
<laughs> Buo na pala.
<laughs> Ay, hindi, buo na nga.
Ay, thank you talaga, ma'am.
Ayun, buo na pala, oh. Ayan, ayo.
Ayun.
Mm.
Nay, bukas may labas na kita.
Mm.
Thank
Parawan mo siya bukas, te, ha. Si nanay, para...
Oo. Mapicturan ko pa yan siya eh.
Mm.
Tapos pag mapaliguan ko siya.
Ito na, yo. Mm.
Nakita mo yung maliit?
Yan, may bagong wheelchair si nanay, oh. Mm, ganda. Nay?
Hindi mo daw siya iwanan.
Sir, paano ba ito, sir?
<laughs> Hindi ko, hindi ko rin, ano.
<laughs>
Hindi, ganito yan, yan.
Ayun.
Binubo ko lang siya. Ah.
Dito yata. Nay, oh.
Hindi, binubo ko lang yan eh. Ay lang.
Ang punuhika lang to.
Ano ba? Wala ba, ano siya?
Ito kasi. Ay, ang ganda talaga, Nay.
May ano to?
Paano ba ito, sir?
Heavy duty to, Nay. Itong wheelchair mo. Hindi, binubo ko lang siya. Yan, sige, sige. Yan.
Ay, ang ganda talaga, Nay.
Ayun. Hmm.
Ay, nako.
Nay, oh. May mag may magamit ka na, Nay, oh.
Mamaya na, isasakay kita dito.
Oh, heavy duty na, ano, wheelchair.
Hmm. Sobra, sobra talaga ang bless ni Lord sa'yo, Nay. Ay.
Ay, sakay ka dyan, Nay, ah.
Nay! Sasakay kita dito, Nay, ah.
Sakay ka dito, oh. Oh, sa wheelchair, oh.
Ang ganda, oh.
May bago ka wheelchair. Ah, para nakakalabas ka.
Oo.
Ah, para nakaka, ano ka dyan sa pinto, oh.
Tingnan mo na yan. Oh, Nay, ah.
Nay, oh. Tingnan mo, oh.
Nay. Ah, ang ganda, Nay.
Oh. <laughs>
Oh. Mamaya, lagay kita dyan.
May bagong wheelchair si nanay, oh. Ang ganda, oh.
Ang ganda.
Mm. Para hindi siya laging nakahiga.
Mm-mm.
Mm, Para hindi ka lagi nakahiga dyan, Nay. Tingnan mo yung pa- paa mo, oh. Ah?
Huwag mo daw siya iwanan. Mm, lagay siya.
Mm, hindi kita iwan. Ayan, Nay, oh. May bago ka ulit wheelchair, oh.
Nay! Ang ganda talaga. Ma'am, salamat na marami. Sabigay mo kay nanay, sobra-sobrang tulong na po yan kay nanay. Pati kay Sir Ariel, maraming salamat sa homeless na tumutulong kay nanay, hindi kami iniiwanan. Kayo lang po yung tumutulong kay nanay ng ano, nilubos-lubos na ni Sir Ariel. Ka-request ko lang ng wheelchair, gumagawa sila talaga ng paraan, oh, bigyan si nanay. Maraming salamat, ma'am. Si Lord na lang po yung babalik sa inyo ng tulong ninyo kay nanay.
Mm. Kaya maraming salamat kay ano Ate Marilyn Kuray. Bigay na Ate Marilyn Kuray ang ano, yung wheelchair. At support niyo po yung ano page ni Ate Marilyn Kuray. Ah,
Ay, thank you talaga.
search niyo lang po Marilyn Kuray. Ayan, i search niyo lang po yung kanyang page at supportahan po natin, no, si Ate Marilyn Kuray.
Ipasa mo nga sa akin, sir. Yan.
Ayan. Ano po niya, bigay niya, bigay ni bigay ni Ate Marilyn Kuray para kay nanay.
Nay, makalabas ka na bukas. Talaga.
Oh.
Ang ganda ng wheelchair mo, Nay.
Ang mga tulong to kay nanay kasi para hindi lagi nakahiga si nanay.
Laking tulong talaga to kay nanay.
Nay, magbulad-bulad ka bukas, Nay, ha.
Paaraw ka bukas, oh.
Nay, magpa
Sakay-sakay ka na dito, Nay, oh.
magpa-araw ka bukas, Nay.
Dalhin na kita dyan sa labas.
Mm.
Pwede na kita ilabas-labas, Nay.
Mm.
Oo, may wheelchair ka na. Binigay ni sir.
Mm.
Hindi ka na sige higa. Pasalamat ka. Salamat.
Pasalamat ka, Nay. Salamat ka, oh, may wheelchair ka na, oh. Dito ka na sa sakay-sakay, oh.
Asawa, huwag pagbayaan.
Ay, hindi ka na mag-asawa, ah. Kay matanda ka na.
<laughs> Mag
Sige na, lumakas ka na lang. Hmm.
magpapalakas ka pa na, ayan, makakaano ka oh.
Pa, oh, ayan no na yun. Paliguan kita. Tapos, ilabas kita dyan bukas.
Oo. Hindi ka na may, ma, ano, mahirapan mag ano, bilad.
Oh. Hindi na. Pwede ka na iupo. Iupo kita dito habang ako'y nagluluto.
Mm.
Oh. Upo ka dyan sa tabi ko.
O kasi baka big,
Hmm.
kailangan kasi nakaupo rin si nanay eh, para ano eh, ano yung likod niya eh.
Oo, sir. Kasi nga, not, ano rin ako. Pero wala naman sugat ang likod niya.
Hmm.
Kanina nga mainit ko siya. Oh.
Ayan.
Inano ko lang siya. Ay, maya-maya ko sa punasan, nawawala naman. Siguro sa panahon lang talaga ngayon.
Ayan, si nanay may bago ng wheelchair oh.
Ang ganda ng wheelchair ni nanay, oh.
Mm. Para sa yan na ya.
Thank you.
Hmm. Galing kay Ate Marilyn Coray na eh.
Chichi.
Yung ano mo, wheelchair. Yan mo siya bukas te.
Oo, sige, sir.
Eh,
Thank you, thank you, ma'am.
uh,
Saka thank you rin sa'yo, sir.
yan mo siya bukas eh, bilad, bilad mo.
Mm-mm. Arawan ko siya bukas.
Para parawan mo para makaano ng ano si nanay na ano.
Hindi ko talaga akalain na itong araw na maka, makatanggap tayo ng wheelchair mo, Nay. Kahit saan na nga lang ako nagtatanong eh. Nangihiram ng wheelchair. Ito pala bagong-bagong bless ni Lord sa'yo. May wheelchair ka na. Ako pang masaya sa'yo, nanay. Oh, ang ganda, oh.
May ano pa siya, may uh,
Oo, pagka ano siguro to, sir, no?
yung ano ba tawag dito?
Nakailagay dito yan.
Yung belt.
Pag nakaupo na siya.
Mm.
Ang ganda talaga, nanay.
Kapag nakaupo siya.
Alaan mo yan, nanay. May wheelchair ka na.
Mm.
Kung tayo lang, hindi tayo makabili nito. Ang ganda, oh. Bagong-bago, nanay.
Matagal mo pa magagamit yan, Nay.
Mm-mm. Tagal pa, sir. Oh, pasalamat ka, ha. Pasalamat ka, may wheelchair ka na. Mm.
Buti nakakaano na si nanay ngayon.
Mm-mm, oo daw.
Malakas-lakas na siya, oh.
Uupo ka dito mamaya, oh.
Mm.
Pupuin kita dito. Oo, sa imo na. Mm-mm. Para dito ka uupo. Upo ka dito mamaya.
Mm.
Tapos, gaganyan, gaganyan kita, oh.
Para,
Oo.
para sa iyo yan, Nay.
Oh, gaganyan-ganyan ako sa'yo, oh.
Sa akin, ito, basta ka sa akin, upuan ako, para kalakad, masama ako tayo
Mm, bigay mo daw sa kanya. Mm-mm, bigay. Oh, may
Masama daw siya.
lahat.
Mm-mm. May upuan na daw siya, makalakad na siya, sasama na raw sa sayo.
Wala hindi ako masama sa gusto ko. Gusto ko, eh, para ako maglakad sa mga Ang aking sarili.
Ang ganda talaga, nanay, ng wheelchair mo.
Bakit kung may asawa ka sa iyong bahay,
Ba, ay, baka daw may asawa ka sa inyong bahay.
<laughs> Hindi na gagamitin mo yan, Nay,
aking
Wala.
para ano, Nay. Nay, gamitin mo yan para ano ka.
Para mapaarawan ka, lalakas ka.
Mm, lalakas ka. Para hindi lagi nakahiga.
Mm.
Mm, gamit mo to, Nay, ha.
Sige, Nay.
Nay, oh.
Sir, salamat na marami talaga kay ma'am.
Ayan. Salamat po kay Ate Marilyn Kuray.
Yung nag-donor kay nanay, maraming maraming salamat.
Thank you, thank you. Oh, oh,
Masaya na ako dito. Para may labas-labas ko na rin si nanay.
oh, oh. Thank you, thank you, Ate.
Sige, sir.
Para sa wheelchair bigay mo.
Thank you, ma'am, Ma'am Marilyn.
Oh.